🎵 Sa lupa'y para akong inaalong 🎵🎵 At nalulunod sa batikos ng ngito Sa kung ano lamang ang kaya ko bigan sa mga problema'ng di masolusyon Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili Ngunit di nakakayanan Sa ikaw na tinataanan ko San na to patungo? San na ko patungo? Dahan dahan natin Simulan muli ang paghakbang ganda ng tumingin sa salamin upang makita ng ating kagandahan handa handa pa yamak ang mukha pang silay ang payapang kalangitan o opo ka pero di ka गयतु मा बन्ता